Lahat mga idol ilagay. Yan. Yan na po. Oh. Wow, sarap po mga idol. At saka ang usok po. Sarap niyan mga idol oh. Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog.
Castro Mini Vlog.
So for today's vlog po mga idol ay magluluto po kami ng gulay na may subak na isda po. Ito po yung mga gulay mga idol oh. Yan.
Kuan mga idol, utan, Bisaya,
Utan Bisaya. Yan.
Law-oy,
Sorry.
Lugbati.
Alugbati, gabis, asan eh?
Yan po, konting ano lang, gulay.
Oh, tinggulay at saka ito yung ano subak mga idol, isda. Meron pa itong ano mga idol, maraming dito. Ano, hinati na lang ba? Kinuha na lang yung tatlo para subak. At yung iba mga idol, gagawin namin paksiw sa next vlog namin.
Paksiw mamang mamaya hapon mga idol.
O mamaya.
Sana abangan nyo.
Ito po. Yan. Magsimula na po tayo mga idol. Let's go. Ayan na po mga idol. Oh. Nag-start na po akong magpainit na mantika. Ayan po. Ayan, mukhang mainit na po yan. At saka, ilagay na po itong mga ano, isda. Ayan. Ayan. Ayan po. Yung tatlong isda po.
Tatlo lang po mga idol kasi yung iba ano, para mamaya ang
Paksiw. Takban po mga idol. So mga idol, nahugasan na po pala ito ni mama itong mga gulay po. At saka hinihiwa na po niya. Ano, ano lang po kaya, ikukwento lang po ko sa inyo yung ano nangyari ngayong umaga. Ay kaninang umaga pala. Ano mga idol, merong mga, ay merong isang schoolmate po, ay ko po, na muntik na pong naimatay doon sa ano, sa sobrang init mga idol ba. Ano po, graduation, practice po sa graduation ba, sa sobrang init, malapit na po, ay mo, muntik na po siyang may matay pala. Yan po, pinaypayan po siya ng ma, mga teacher po namin para ano, at saka nilagyan po siya ng stop plus yun mga idol. Intindihin nyo lang po kasi hindi ko, hindi po kami masyadong marunong magtagalog. Yan. Balik po tayo dito mga idol. Yan, naghiwa na po si mama ng ng ang sanay talong. Yan. Yan na po. Hiwa-hiwa na talong. At saka nandito po mga idol.
Luluto na po dito yung ano, yung pinirito.
Tingnan po.
Tignan po natin mga idol. Yan.
Hmm.
Tsaka ibaliktad po mga idol. Yan. Luto na po sa pika side mga idol, oh. Wow. Yan po. At saka takban ulit mga idol para hindi ano, misik. Yan. Tignan niyo po yung ginagawa ko sa ano mga idol, kalendaryo. Ayan po, nilagyan po ko po ng yung mga date, yan, yung mga date pala mga idol. Nilagyan ko po yan ng ano, bilog para hindi na mag, ano, magtanong si mama kapag ano na ba, kailan yung graduation mass namin at saka yung ano, yan na talaga. Yan po, yung okra. Yan, ang bango pala ng ano mga idol, oh. Ng pritong isda. Yan na po mga idol, oh. Hinihiwa na po ni mama yung kalabasa. Yan po. Yan yung mga ano mga idol, oh. Maganda pala yung gulay kasi kakainin mo yan mga idol. Ano ba? Ano mga idol ba? Parang hindi repeat-repeat mga idol ba? Kain, kainin mo at saka itanim mo. Kain, tanim. Yan. Yan yung naano mo ko mga idol. Napansin ko sa gulay. Ano muna natin ito mga idol. Yan. Yan na po. Update, update lang po tayo mga idol ha. Let's go. Yan. Tignan po natin mga idol. Wow! Yan na po mga idol. Oh. Luto na po. Yan o. At saka ang bango pa nito mga idol. Tsaka mag-start na po tayong magpakulo ng tubig. Let's go. Yan na po mga idol. Oh. Magpainit na po tayo ng tubig. Lalagyan na po ng tubig mga idol. Yan. At saka hintayin na po natin itong kumulo. Yan. Takban po natin mga idol. Wait lang. Ayos muna natin. Yan. Yan na po mga idol. Oh. Na, tapos na po ni Mama hiwain itong mga gulay. Mga preskong gulay po mga idol. Yan.
Lagay na po yung gabi mga idol, oh. Yan, kasi kumukulo. Ay, Nico, Nico na yung bukal. Ah. Yan na po, nakakuha na po si mama ng malunggay.
Malunggay.
At saka, i-ano, sabi pa? Yan, anak ba? Oh, himayin na po ni mama to mga idol mamaya. Yan na po mga idol, oh. Tignan na po natin. Yan, kumukulo na po mga idol. Yan na po mga idol, oh. Yan. At saka ilagay na po ni mama yung pritong isda po.
Piniri.
Yan, oh. Buo pa yan mga idol. Hindi na lang iniwa ni mama. Yan. At saka takban. Yan na po mga idol, oh. Tignan ulit. Kumukulo na po. At saka ilagay na po yung gulay ni mama po. Kanap, yan po lahat mga idol ilagay. Yan. Talong, okra, at saka yung kalabasa. Unsa gayud pangalan naman?
Tula. Ano?
Patula. Yan po. At saka imikos-mikos po. Yan. Yan po. Mikos-mikos po mga idol. Yan. Yan po. Utan Bisaya po mga idol. Wow, sarap niyan mga idol. Mag-shoutout po tayo mga idol. Yan. Shoutout po kay Hana Hana. Shoutout. Shoutout po kay Betty Wills. Shoutout. Shoutout po kay Grigon Pagaran. Shoutout. Shoutout po kay Eloyd. Shoutout. Shoutout po kay Shimera. Shoutout. Shoutout po kay Len Milad. Shoutout. Shoutout po kay Arms Gal, Gal Labucana. Shoutout. Shoutout po kay Consoladora Michelle. Shoutout. Shoutout po kay Dolores Joseph. Shoutout. Shoutout po kay Mark Louis Manyo. Shoutout. Shoutout po kay Nanay Rosana. Shoutout. Shoutout po kay Tita. Shoutout. Shoutout po kay Tita Nicole. Shoutout. Yan na po i-shoutout natin ngayon mga idol. Kung gusto niyo po magpa-shoutout, comment lang po kayo sa ibaba. At please mga idol, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment para updated kayo sa mga bagong video na na-upload namin. At saka, at saka huwag niyo pong kalimutan, yung kanang, ano mga idol, huwag niyo pong kalimutan na hindi po, I don't skip yung mga ads pala mga idol. Yan lang po, salamat. Let's go. Tignan na po natin ito mga idol kung kumukulo na po.
Yan, kumukulo na nga mga idol. Tsaka si mama mga idol, nag-ano pa nung nang ano malunggay. Yan po. Yan na po. Takban ulit mga idol. Tignan na po natin mga idol. Yan, at saka ilagay na po yung alugbati. Yan. Ay, wait lang. Kamayin na lang po ni mama mga idol. Yan na po. At saka imekos-mekos po mga idol. At ilagay na po ito mga idol. Oh.
Malunggay.
Malunggay po. Si mama yung maglagay. Yan. At saka imekos-mekos po mga idol. Mekos-mekos po. Yan. Yan na po. Ang bango po mga idol. Titimplahan na po ni mama mga idol. Oh. Yan, asin po. Yan. At saka lagyan po ng magic sarap. Yan po. Iubos po yung magic sarap. At saka imekos-mekos po mga idol. Halo-halo. Yan na po. Update-update lang po tayo mga idol ha. Let's go. Yan na po. Oh. Wow. Sarap po mga idol. At saka ang usok po. Sarap niyan mga idol oh. Hmm, ang bango. Yan na po. So mga idol, ito na po lahat.
So, lahat. Ito po pala yung
Ano eh, utan or utan Bisaya.
Utan Bisaya.
Bisaya at kanin.
Oo. Magano na po tayo mga idol. Bago po tayo mag kumain, mag-pray muna tayo.
Pray.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, you Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po mga idol.
Kain po mga idol.
Kain po. Kain po.
Mm.
Gulay dong. Init. Gulay nit kaon.
Ay, kamunggay ma. Giprito ni ma.
Mm.
Kalbasa ug kuan okra kaon. Eh. Mm.
Kain po mga idol.
Kain po mga idol.
Mm-hmm.
Panginit. Bukog ka dun. Yan na lang. Ay, isagol ang kuan, mabukog ka. Mm. Eh. Buta. Oh.
Kain po mga idol.
Bunso, kaon pa oh.
Ikaw na.
Eh. Hmm.
Ay, daw nang rana mo.
Di ka ni kuan.
Mm. Mm.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless!